Grabe, hindi ko in-expect na ganito pala katalino at kagaling si Eman Bacosa Pacquiao. Akala ng marami, pangalan lang ang dala niya, Pacquiao. Pero kapag nalaman mo kung ano talaga ang ginagawa niya sa likod ng kamera, mapapahinto ka at masasabi mo, ay grabe, hindi pala basta anak, hindi pala basta tampulan ng chismis. May utak, may plano, at may pinapatunayan. Hindi man siya kasing ingay ng ibang celebrity kids, pero sa mga taong nakakakilala sa kanya ng personal, iisa lang ang sinasabi. Tahimik si Eman, pero matalino. Kalma siya, pero observant. At kapag nagsalita na siya, may laman. Hindi uso sa kanya ang mayabang. Hindi uso sa kanya ang pastar. Ang gusto niya, yung trabaho na may saysay. Yung ginagawa niya hindi dahil anak siya ni Manny, kundi dahil kaya niya. Marami ang hindi nakakaalam na si Eman, mula bata, mahilig talaga sa tech, communication, at creative work. Hindi siya takot matuto. Hindi siya takot mag-try. At hindi siya takot mag-fail. Kaya nung pumasok siya sa mundo ng media, editing, content creation, at production, dito mo na makikita kung bakit siya kagalang-galang at katalino para sa mga nakakatrabaho niya. Imagine a kid na may access sa lahat, pero pinili matuto mula sa pinaka-basic. Walang shortcut, walang anak ako ni Manny, walang kilala ko yan. Pinili niya mag-aral, pinili niya magtrabaho, pinili niyang pagandahin ang craft niya. At sa dami ng celebrity kids na puro flex, si Eman, tahimik, trabaho, diskarte. Yung tipo ng tao na kapag nakita mo gumawa, mapapaisip ka. Grabe, ang linis ng utak ng batang to. Kaya ngayon, unti-unti na siyang nakikita ng mas maraming tao. Hindi bilang anak ni Jinkee, hindi bilang anak ni Manny, hindi bilang parte ng kontrobersya, kundi bilang si Eman mismo. Isang batang may direksyon, may talento, at may utak na kayang talunin ang ingay ng mundo. At teka, hindi pa dyan nagtatapos. May mas malalim pa dyan at mas nakakagulat. Yung part ng kwento niya na hindi pinapakita sa social media. Mga Ka-Rosa, kung nagulat kayo sa katalinuhan ni Eman, eto na yung mas hindi alam ng karamihan. Yung talino niya, may pinanggagalingan, may pinagdaanan, at hindi biro ang mga tao na kinain niya para maging ganito kasolid kaaga. Marami kasi ang nag-aakalang madali ang buhay niya. Siyempre, Pacquiao eh. Pero sa totoo lang, ang pinakamalalaking pressure sa mundo, yung hindi mo hinihingi. At mula pagkabata, si Eman lumaki na may tatlong mabibigat na bagay sa balikat niya.
1. Apelido. 2. Expectations. 3. Comparison. Lahat ng galaw niya tinitignan. Lahat ng mali niya pinapalaki. Lahat ng tahimik niya ginagawa ng kwento. Kaya imbes na sumabay sa ingay, pinili niyang tumahimik, tumingin, at matuto. At ito ang hindi niyo alam. Kapag kasama niya ang mga tao sa trabaho, may ugali si Eman na bihirang-bihira sa mga anak ng sikat. Marunong siyang makinig. Marunong siyang mag-observe. Marunong siyang mag-adjust. Hindi siya yung tipong, ako bahala, ako bida. Siya yung tipo na, ano bang mas maganda, ano bang mas efficient, ano bang mas tama. At dahil doon, natuto siyang maging problem solver. Hindi porma ang puhunan niya, logic. Hindi popularity, strategy. Kaya nung pumasok siya sa mundo ng production, maraming nagulat kung gaano kabilis siyang makapick up ng skills. Editing, directing concepts, pag-aayos ng mga workflow, at lalo na yung kakaibang eye niya sa storytelling. May utak siya ng creator, may disiplina siya ng athlete, at may mentality siya ng taong never umaasa sa pangalan. At ito pa ang mas nakakagulat. Sa likod ng katalinuhan niya, may isang habit si Eman na hindi alam ng public. Mahilig siya sa self-improvement, books, podcasts, tutorials, courses. Kapag natutulog na ang iba, siya, gising pa, nag-aaral. Hindi dahil kailangan, kundi dahil gusto niyang maging mas magaling bukas kaysa kahapon. Kaya hindi nakakapagtaka kung bakit lahat ng nakakakilala sa kanya privately sinasabi, "Yung batang yan, iba ang utak, iba ang pacing, iba ang diskarte, tahimik, pero malalim." Sa dami ng batang may access sa yaman, konti lang ang pumipili magpakatalino. At si Eman, isa siya sa konting yon. May isang parte ng kwento niya na hanggang ngayon pinag-uusapan pa rin ng pabulong. Bakit ganito siya katalino? Sino talaga ang nakaimpluwensya ng malaki sa utak at diskarte niya? At bakit parang ang lala ng maturity niya for his age? Mga Ka-Rosa, kung iniisip niyo na sapat na yung alam niyo tungkol sa talino ni Eman, hindi pa. Dahil ito na yung bahagi ng kwento na hindi masyadong nabubuksan. Saan galing yung maturity niya? Bakit parang mas malalim ang utak niya kaysa sa mga ka-age niya? At sino talaga ang nakahubog sa kanya? Marami ang nagsasabi na ang talino ng bata galing sa kapaligiran. Pero sa kaso ni Eman, galing siya sa dalawang mundo. Mundo ng yaman at mundo ng realidad. Mundo ng spotlight at mundo ng tahimik na pressure. At dito, nabuo ang kakaibang version niya. Habang ang iba lumalaki sa hype, si Eman lumaki sa pakikinig sa kwento ng matatanda, sa panonood sa mga pagkakamali ng iba, at sa pag-observe kung paano umiikot ang totoong buhay.
At ang pinakaayaw niyang pag-usapan, yung madalas na comparison sa ama niya. Hindi dahil masama ang loob niya, kundi dahil ayaw niyang gumamit ng shortcut. Ayaw niyang sumabit sa pangalan ni Manny para lang may silbi siya. Gusto niya, sarili niyang utak, sarili niyang gawa, sarili niyang tatak. Kaya napakalaki ng impluwensya sa kanya ng mga tao sa paligid niya na hindi sikat, hindi kilala, pero matatalino at steady. Mga mentor, mga tao sa production, mga taong tinuruan siyang mag-isip ng tama, hindi mag-ingay. At eto ang hindi alam ng marami. Eman is naturally analytical. Hindi lang siya creator. Hindi lang siya artistic. May utak siyang pang decision maker. Yung tipo ng batang nag-o-observe muna ng 30 minuto bago magsalita ng tatlong sentences. Pero yung tatlong sentences na yon, sapat na para mabago ang plano. Kaya maraming nagugulat sa maturity niya. Hindi siya reactive. Hindi siya pabigla-bigla. Hindi siya padalos-dalos. Tahimik, pero may sinusukat, may tinitimpla, may iniintindi. Sa totoo lang, ito ang dahilan kung bakit sinasabi ng mga nakakakilala sa kanya, si Eman, kaya niyang maging malayong malayo kung gugustuhin niya. At dito papasok ang pinakamalaking tanong. Paano niya pinapanatili ang katalinuhan niya habang nasa gitna siya ng dalawang malalaking mundo, ang Pacquiao legacy at ang real-world identity niya? Ano ang totoong plano niya? Bakit parang hindi siya natitinag ng ingay, pera o chismis? At ano ba talaga ang target ng batang to sa hinaharap? Mga Ka-Rosa, ngayon, dito na tayo sa pinakamalaking tanong. Ano ba talaga ang plano ni Eman Bacosa Pacquiao? At paano niya napapanatili ang talino, disiplina at maturity niya kahit nasa gitna siya ng dalawang magkaibang mundo? Simple lang ang sagot, may direction siya. At hindi siya papalayo, papaangat siya. Habang yung ibang bata ay naliligaw sa fame, pera at hype. Si Eman, iba ang pinili. Habang tumataas ang ingay sa paligid, mas lumalalim ang focus niya. Hindi siya nagpapadala sa atensyon. Hindi siya nagpapadala sa chismis. Hindi niya tinatanggap lahat ng opportunity. Pinipili lang niya yung may sense, may structure, may matututunan siya. At eto ang madalas ikagulat ng mga tao sa paligid niya. Kapag binigyan mo si Eman ng project, hindi siya, "Okay, gawin natin."
Ang tanong niya palagi, bakit? Para saan? Ano ang impact nito? Ano ang next step pagkatapos? Hindi siya basta gumagalaw, nagde-design siya ng direction. At dito, papasok ang totoong dahilan kung bakit siya umaangat. May long-term mindset siya. Hindi pang viral, hindi pang ingay, hindi pang post lang, pang future. Ang target niya, hindi pagiging artista, hindi pagiging influencer, hindi pagiging anak ni Manny. Ang gusto niya, mag-build ng sarili niyang pangalan na may utak, may sistema, at may vision. Mga Ka-Rosa, konti lang sa mga batang may malaking apelyido ang marunong pumili ng ganitong landas. Pero si Eman, tahimik siyang naghahanda para sa mas malaki. At kung akala nyo tapos na ang nakakagulat tungkol sa kanya, hindi pa. Dahil may isang bahagi pa ng kwento niya na halos walang nakakaalam. Pero ito ang pinakamatinding dahilan kung bakit siya ganito katalino at kagalang-galang. Alam niyo kung bakit. May isang ugali si Eman na hindi uso sa mga batang may malaking apelyido. Marunong siyang tumanggap ng pagkukulang at marunong siyang magbago. Sa maraming pagkakataon, may mga taong nagsasabing, "Eman, ito mas okay. Eman, dito ka nagkulang. Eman, ito dapat ang approach." At imbes na magtampo o maging defensive, ang sagot niya palagi ay, "Salamat, ayusin ko." At doon mo talaga mararamdaman yung lalim ng utak niya. Walang yabang, walang entitlement, walang pakyaw ako. Ang meron lang, growth. Kaya pala kahit tahimik siya, malaki ang nararating niya. Kaya pala kahit hindi siya nag-iingay sa social media, siya pa rin yung pinupuri behind the scenes. Kaya pala kahit maraming batang mas sikat sa pangalan, mas nauuna pa rin siya sa maturity. At eto, Ka-Rosa, ang pinakasekreto ng lahat. Eman knows his role. Alam niya kung sino siya. At hindi siya nagpapadala sa kung ano ang tingin ng mundo sa kanya. Hindi niya kailangan patunayan sa internet kung gaano siya kagaling. Hindi niya kailangan mag-flex ng pera or lifestyle. Hindi niya kailangan mag-trending para lang sabihing relevant siya. Mas gusto niya, kapag kinausap mo siya ng personal, doon mo mararamdaman, grabe, ang talino ng batang to. At yan ang tunay na lakas niya. Hindi views, hindi hype, hindi pangalan, kundi utak na kayang dalhin siya kahit saan niya gustong makarating. Mga Ka-Rosa, kung may isang bagay na siguradong sigurado, hindi pa natin nakikita ang pinakamagaling na bersyon ni Eman. Papunta pa lang siya, pero yung paghahanda niya, matagal na nagsimula.
Grabe, di ba? Hindi lang basta pangalan ang dala niya. May utak, diskarte, at puso sa bawat hakbang niya. At sa dami ng ingay sa paligid, siya pa rin ang tahimik na winner. Pinipili ang tama at may direksyon. Kung gusto niyo pang makita ang mga kwento ng mga batang tulad ni Eman, na hindi lang sikat kundi talino at disiplina ang puhunan, I-like niyo itong video, mag-subscribe at i-comment kung anong parte ng kwento niya ang pinaka nakaka-inspire sa inyo. At higit sa lahat, Ka-Rosa. Huwag lang pansinin ang ingay ng mundo. Pansinin ang utak at diskarte ng tao sa likod ng pangalan.